Hello guys, magandang umaga po sa inyo, lalo na sa aking taga-subaybay na mga followers, friend, at sa mga kamag-anak. Sana po subaybayan niyo po ang aking pagbablog. Ito mga guys, magkikilaw tayo ng isda guys. Ayan oh, sa linyasi. Ito na guys oh. Ito na yung na ano ko, nakuhanan ko na ng mga tinik para hindi masyado mahaba yung video. Kaya nilinis ko na. Ito na guys. <clears throat> Lagyan natin muna ng Magic Sarap, kaunti lang guys. Yan. Ayos guys. Sa mga nagkikilaw dyan, mahilig kumilaw, ito, panoorin nyo. Masarap to. Tapos, lagyan natin ng asin. Asin, ayan guys oh. Huwag lang yung masyadong maraming asin kay baka aalat. Ayan. Ito na guys. Tapos, lagyan po natin ng sibuyas. Ayan oh. Ang sibuyas guys, tumutulong din ito sa pagpapalakas ng immune system. Kaya huwag niyong ano na hindi kayo kumakain nito, dapat kumakain din kayo ng sibuyas. Lalo na sa mga lalaki. Yan ito, pampadagdag sa immune system kasi pag mahina yung immune system niyo, mabilis o madali lang kayo dadapuan ng sakit. Kaya ito na. Ayan. Ihalo na natin. Lagay na natin yung sibuyas. Isunod natin guys yung luya. Ayan guys oh. Yung luya guys, ginayat-gayat ko na ng pino. Ayan. Ayan. Ito na guys. Ayan. Ayan, ito. Tapos, kamatis guys. Ang kamatis, pampakinis daw ng balat. Mainam din ito sa katawan. Kaya ito guys, haluan din natin guys. Ayan. Tapos, dahon ng sibuyas. Mahirap ng dahon ng sibuyas din, ang mahal. Malayo sa palengke kami. Kaya ito lang ilalagay ko, kaunti lang. At saka guys, yung pangtanggal sa lansa. Ito yun. Yan. Kalamansi guys, kalamansi. Ayan, para mas lalong sumarap. Ayan guys, masarap na. Mabango na guys.
Mga katrabaho ko dyan sa Meralco, shout out kay Paring Dagway, kay Paring Ricky, kay Paring Redin, kay Paring Alex. Ito, alam ko kumikilaw kayo, kaya ito na. Makinood na lang kayo para kunyari, para nang kumikilaw na din kayo ng isda. Ito na, finished product guys, oh. Sarap to. Ilipat natin dito guys sa plato na malaki. Medyo marami-rami yung kinilaw ko yun. Yan. Sa mga pinsan ko rin dyan, sa kapatid ko, mahilig din yun magkilaw. Sa mga kamag-anak ko dyan, makinood na lang kayo. Ito guys, hindi ko na nilagyan ng sili kasi ito, oh, daming sili. Ang anghang na nito guys. Ayan oh. Lagyan na natin ng suka guys. Ayan. Oh, sarap guys. Ayun, tama na. Okay na. Tapos, teka lang, nakalimutan ko yung pino na paminta. Uy. Ito guys, ito na. Yan guys, oh. Oh. Dalawang supot yung ilagay ko kasi nagdadagdag din ito sa anghang. At saka may benepisyo din ito sa katawan. Yan guys, oh. Natikman na natin guys. Ito guys, oh. Ang sarap guys. Ang sarap na. Okay na. Ito na yung finished product. Mga friend, mga ka-followers, sana po subaybayan nyo ang video ko. Maraming salamat po. At thank you for watching the video. Bye-bye.